Shoutout nga pala sa mga hindi pa nakakaalam kung anong hitsura ng tahibo. Ito na guys, yan ang hitsura niya. Hawig lang siya ng serpentina. Pero hindi siya kagaya ng serpentina na kahit saan mo makikita. Bihira mo lang ito makikita sa paligid. Madali lang tong itanim guys. Ayan o, tinanim ko yan sa likod ng bahay ko. At ayan, buhay na. Ganyan ang dahon guys. Di kasi ako nagpapawala ng tanim na to. Memorable kasi to sa akin. Na-experience ko kasi na sa kanya lang ako umaasa nung nagkasakit ako. Ayan guys, kukuha tayo ng sanga niya. Pwede na natin itanim. Madali lang kasi ito mabuhay. May nararamdaman kasi akong sakit noon na hindi ko alam kung ano. At dahil nga sa kakulangan ng budget, baka sakali ako na mawala ang sakit ko dahil sa tahibo. Inom lang ng inom ako guys, araw-araw ito ang pinakatubig ko. Hindi ako tumitikim ng iba. Ayan guys, magtatanim tayo. Itatanim ko na yung kinuha kong sanga doon sa likod bahay. Kahit itutusok mo lang to, madaling mabuhay to. Ayan o, oh, dito to sa mini garden ko tinanim. Nagtira talaga ako ng lote ko na pwede ko pa mapagtaniman ng halaman guys. At sana lumago siya ng lumago. Marami na rin akong tanim guys sa likod kaso na nakakalbo dahil panay-panay ang kuha ko, nilalaga ko. Ilalaga mo lang to guys at tansyahin mo lang ang tubig. Pag nainom nyo na lahat ang tubig ay pwede mo na rin pakuluan ulit. Sayang naman kasi guys kung itapon agad. Saka nyo na itapon pag naubos na ang tubig. Pangalawang kulo nyo. Nagtanim na rin ako dito sa malaking paso. Thank you guys!